Good morning! Good morning! Good morning, Kuya, Ate! Good morning, Tito, Tita! And good morning, guys! Good morning! Good morning! Good morning! Ate, Kuya, Inday, Nunoy, and all guys. Good morning po! Guys, good morning po. Good morning, good morning. Hello, hello. Hello po ate, kuya, Inday, Nunoy. Good morning, good morning. Ito po yung ating chicken. Ah, tita, kuya, tita, tito, samahan niyo po ako. Dito po tayo. Ito po yung aking chicken. Ganito po ako mag-slice ng chicken. Kaya samahan niyo po ako, guys. Bigyan niyo po ako ng comment para alam ko po kung ano po yung uh, ma masasabi po ninyo at masasuggest. Kung, kaya samahan niyo po ako, ate, kuya, tita, tito, guys. Ayan, na-slice ko na po ate. Ngayon, lalagyan po natin ng uh, imamarinate po natin ng fifteen minutes, thirty minutes. Okay. Uh, imamarinate po natin. Ito po yung Silver Swan.
Kakaunti lang po na tuyo dahil po para maiwasan po natin yung uh, tinatawag na salty at saka maalat. Ayan, na-marinate na po. Na-marinate na po natin siya. Ayan, for fifteen minutes. Haluan po natin ng uh, ito, pepper. Ingredients, pepper. Ayan. So ngayon, tayo po ay mag-umpisa na mag-slice ng mga uh, vegetable. Kaya samahan niyo po ako mga ate, kuya. Samahan niyo po ako mga ate, kuya. Ate, kuya, dito po tayo ngayon sa ating pagluluto. Okay, balik po tayo sa ating pagluluto. Para makita po ninyo paano po ako magluluto ng ingredients. Inihalo ko na po yung chicken. Uh, ngayon, haluan natin ng mga ingredients. Basil, oregano. Ayan po, oregano. Paprika. And then this is the soy sauce. Ost oyster soy sauce. Ayan. Kakaunti lang po. Wag, hindi po masyado marami para mag, hindi po magiging salty. Now, i-mix po natin. Ayan. Kaya ihalo po natin ang uh, Uh, ginger. Yan. Eh, ganito po ako magluluto ng aking mga uh, ingredients. Mga subscriber na gusto po nilang malaman paano po mag-mix ng ingredients. Kaya bakit pinapakita ko po paano po magluluto at magmi-mix ng ingredients. Kaya bigyan niyo po ako ng comment kung ito po ba ay uh, okay para sa inyo at saka sa akin. At least magkaroon po ako ng idea. Takpan po natin ng mga fifteen minutes. Maraming po salamat at i-update ko na lang po kayo. Okay? Hello po ate, kuya. Dito po ako ngayon. Updated po tayo sa ating pagluluto. Updated po. Ito po. Ihalo ko po ito. Yan, carrots. And then beans. Cabbage. Ganito po magluto ng bihon. See? Halo, ah, uh, give me, babalik po ako. Olive oil. Ganito po maghalo ng olive oil. Oil. Kaya patuloy po kayo magbibigay sa akin ng uh, comment, suggestion. At marami po salamat dahil patuloy po tayong nag-update po tayo sa ating pagbablog. At kayo po ay patuloy rin po na uh, ini-invite ko po kayo to subscribe and like po my channel. Uh, ito po ay makakatulong po ito sa akin at marami po salamat dahil ito po yung tamang pagkakataon dahil ito lang po yung oras ko na makaluto po ako. Kaya dahil meron po akong oras ngayon.
Okay. So, marami po salamat. Okay. Marami po salamat. Dito po muna magtatapos ang ating aking pagbablog dahil uh, naubusan na po ako ng charge. Maglulubat na po yung aking kamera. So, marami po salamat. Huwag niyo po kalimutan, subscribe and like and click the button of my channel. Kayo po ay welcome sa aking channel. Bigyan niyo po ako ng comment kung meron pong mga comment dahil happy po ako at masaya sa mga comment. Okay? Marami po salamat. Okay.